Tay.
Hindi nagsasalita si tatay.
Tay. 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 Tay.
Baka hindi pa yun napakain.
Tay.
Tay!
Tay. Ito kami, Tay. Tay.
Hindi nagsasalita, no?
Mm, si tatay, oh. Hindi nagsasalita.
Tay.
Grabe, ang dami pa rin langaw.
Ano?
Mga bata, teka lang.
Hindi nagsasalita.
Ano kaya natin, no? Dalhin na natin sa ano? Kawawa naman matanda.
Hindi nagsasalita.
Hindi na nagsasalita, hindi nagigising. Kawawa naman.
Ay mga kababayan, no, ah, dito po muli kami kala Tatay Nardo, no, para talagang maidala na to si Tatay sa ospital. Ayan, kasama natin sila Merose Vlog, si Alvin D Vlog, ayan sila benchtv, at si Ate Sara, no. Ayan, dahil nakausap na namin si Ate Sara at willing siyang magbantay kay Tatay. Kaya ngayon, dadalhin natin si Tatay sa ospital para talagang magawa na ng paraan kung ano yung sakit ni Tatay.
Tay.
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 Ba't hindi na nagsasalita?
Tay.
Hindi nagsasalita eh.
Patingin.
Tay.
Hindi nagsasalita si tatay.
Tay. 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 Tay.
Baka hindi pa yun napakain.
Tay.
Tay!
Tay. Ito kami, Tay. Tay.
Hindi nagsasalita, no?
Mm, si tatay, oh. Hindi nagsasalita.
Tay.
Grabe, ang dami pa rin langaw.
Ano?
Mga bata, teka lang.
Hindi nagsasalita.
Ano kaya natin, no? Dalhin na natin sa ano? Kawawa naman matanda.
Hindi nagsasalita.
Hindi na nagsasalita, hindi nagigising. Kawawa naman.
Ba't di nagsasalita si tatay?
I ano muna. Ano mo yung gatas muna para makapakain na.
Baka hindi pa kumain.
Hindi na makakaano, Ben.
Payat na. Hindi pa rin nakain?
Hindi pa yan ma, hindi na makakaano yan.
Hindi na makakain?
Pero kailangan dyan, oh.
Uwi ka na.
Tay.
Gisingin mo nga.
Tay. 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 Tay.
Lakasan mo, Sara, hindi naririnig.
Tay. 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 Tay.
Ano yung sa kamay niya? Ano yung sa kamay niya?
Hmm.
Oo.
Ano yan?
Bulak. Sa daliri. Yun siguro sa ospital.
Ah.
Tay. Tay.
Wawa naman si tatay.
Di, ah, ano to, dapat dito ambulansya. Hindi natin to kaano sa ano.
Kaya nga,
Kasi doon
Tay.
ambulansya na lang, no.
sa ambulance may stretcher din.
Tay.
Pwede siyang maihiga doon.
Tay. Tay.
Tawagan ko muna yung sa ambulance. Hindi na galaw eh.
Tay, oh. Ano no, habang lilinisin ko siya. Pagka ano.
Oo, sige, sige. Mag-ano muna.
Puntahan muna namin si
Oo, puntahan niyo
Oo, ako na
Sarah ha.
muna yung sa barangay.
mag ano sa kanya. Ano, hindi siya ano. Hindi rin siya makakakain, oh.
Hindi na. Kaya nga, ang payat na.
Ano yung ano niya, oh.
Sobra na. Ano yan? Sugat na yung mga sa balakang niya?
Oo.
Mm. Ano na yan kasi. Al- ano yung ano niya, hindi rin tatanggapin ng gatas, oh.
Kaya nga, ano yun na lang muna. Hindi na nagsasalita eh.
Tay! Tay! Tay!
Kawawa naman si tatay.
Tay!
Ano muna, tawag muna tayo ng ano.
Ano muna tayo ambulance, no?
Eh, ano nyo muna ako ng ano, sabon tsaka Zonrox. Ako na ang mag-ano.
Oh, sabon daw, tsaka muna.
Mm.
Mm, habang nililinis natin Sara.
Downy para pag ano niya, mali. Hindi na siya nakakaramdam siya.
Ayun, grabe. Wala na, manhid na, Ate Sara.
Mm.
Tapos yung nasa, nakabalo sa sugat niya, ng uod, napakarami.
Punong-puno. Kaya hindi ko pa magalaw. Mm. Alam mo kanina kung ano pa nakita ko, puro ipis.
Diyos ko, grabe. Oh, kawawa naman si tatay.
Ito yung ganito niya, oh.
Diyos ko.
Pinamamahayan ng ipis yung bandang bigas.
Oo.
Mm.
Wala. Grabe, oh. Talagang payat na ni tatay. Kaya talagang dalhin na natin to.
Iba ngayon.
Kahit anong mangyari, dalhin na talaga natin si tatay sa ospital kasi iba na yung kalagayan niya.
Nababa yung oxygen niya eh. Kaya wala siyang ano.
Kaya nga.
Yun yung pinakamahirap sa tao yung mawala ng oxygen.
O bali, anong gagawin natin, Sara? Anong pupunasan lang siya?
Mm.
Mag-iinit lang ng tubig.
Mag-iinit ng tubig kasi hindi siya pwede ng ano, lalamigin siya.
Kawawa naman tong matanda, Diyos ko. Hmm. Tapos puro ipis din daw kanina. Tay!
Malamig siya.
Tay! Tatay! Gising ba?
Gising pero wala na siyang ulirat.
Tay!
Hindi na siya nakakaano, dinig or ano.
Kawawa naman si tatay. Tatay! Hindi na, hindi na talaga nakakaano. Hindi na niya naririnig. Hmm.
Oh, maligamgam. Ay, para maligamgam lang.
Mm, dyan kay ate, makisuyo tayo.
Balde.
Makisuyo na muna.
Wala daw.
Dali, dali.
Hindi, marami sana te. Kasi ipang ah, ano po eh, ipang lilinis kay tatay.
Kasya ba yan dito? Nasa yung balde eh. Kaya sa sir wala eh. Baka may matay.
Grabe, ang dami na daw nung ano ni tatay. Kakaawa naman. Talagang walang kamag-anak ang nagpakita, maski isa. Ayan, at hintayin lang po natin malinis si tatay, no? Dahil dadalhin na po siya sa PGH at gagawin na namin ng paraan para talagang matuloy siya doon. Dahil si Ate Sara po ay talagang pumayag naman na na siya yung magbantay kay tatay. At abangan niyo po yung update mamaya sa pagdala kay tatay sa ano, page, no? Sana i-share niyo rin po mga kababayan para talaga makaabot pa sa mga kamag-anak niya. Na, at malaman na ganito na yung kalagayan ni tatay.